Hello guys, ito yung aking panganay na apo. Hindi ko akalain na marunong pala ito magsumba. Pero nung maliit pa lang to, naka- nakikitaan ko ng magaling sumayaw. Tsaka dito sa bahay, kumikimbot-kimbot. Hindi ko ala, akalain na magaling pala ito sa Zumba. Minsan ko lang kasi, first time ko ito sinama. Kasi nawalay nga sila sa akin ng mga ilang buwan, anim na buwan, lima. So ngayon na uh, pumirmi sila sa bahay at wala nga maring pasok. So ito ngayon sinama ko siya sa Zumba. Ito yung panganay kong apo. Malamang isang araw or darating ang araw na tatlo naman silang babae. Ito ang magiging D I nila, ang ate nila. <laughs> Sinama ko sa Zumba, mas magaling pa sa akin. Tingnan mo naman oh. Natutuwa ako. Kasi nagpresenta siyang ano, uh, sasama daw siya sa Zumba. Ayan na. Nakakatuwa. eight years old lang ito guys. Magna-nine nitong uh, October. Ayan na. Pero ma, ano na to, nung maliit pa ito eh. Mahilig na to sumayaw talaga. Tsaka mahilig siya mag-vlog guys. Nakakatuwa nga, three years old lang eh, marunong na mag, ano, mag-vlog. Nakakatuwa ng mga, ano ko, mga kakilala ko. Dahil, ano siya, palabati. Politiko. Palibhasa nga yung aking mister, eh, politiko nga talaga. Doon daw nagmamana yung mga apo. Yung anak hindi. Yung apo lang. Ito guys, natuto na anuhan na rin ito, naasahan na rin pag-alaga sa kanyang kapatid na bunso. Ayan, ang maglula, nagsusshowdown sa Zumba. Please subscribe our channel guys. Ayan, wala na lang tugtog guys kasi ano eh, nakaka-copyright tayo. Bawal dito. Hindi ko naman alam pag ano nito. Pag-upload ng music. Soon guys, mag-aaral ako guys. Bago pa lang naman kasi ako dito guys. Kaya pagpasensyahan nyo na. Hindi pa, hindi pa ako masyadong marunong sa mga pasikot-sikot dito. Nakatuwaan ko lang aking mga apo. Ma-share sa inyo. So, salamat guys sa panonood.